Pumunta kami ulit dito sa Taipei para mag-asikaso sa aming documents sa kasal. Pagkatapos kasi ng kasal, kailangan namin bumalik sa Miko para mag-process ng report of marriage para mapatunay na kinasal kami dito sa Taiwan. Pagkatapos namin sa Miko, nag-cafe muna kami bago gumala sa Taipei.
Yun guys, pahinga muna kami dito sa Taipei Main Station. Ito na.
Picture ba yan?
Ha?
Picture.
Video. <laughs> Kala niya picture ah. Yan guys, update ko kayo. Dito kami sa bus station. Delay yung bus ang sasakyan namin papuntang Hsinchu. Nakauna pa kami ng pila. Yun pala, delay.
Yun guys, nakauwi din kami sa wakas, nandito na kami sa Hsinchu. Hanggang dito na lang po yung video guys, maraming salamat at huwag kalimutan mag-share at mag-like sa YouTube channel namin, maraming salamat.